Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na to, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa negosyong native chicken for meat production. At kung ikaw ay isa sa mga nagbabalak na mag-alaga ng native chicken na pangnegosyo, panoorin mong buo ito para magkaroon ka ng idea, plus yung idea siguro na nakuha mo pa sa iba. At kung ikaw rin ay may backyard farm na rin ng native chicken, pero pakiramdam mo ay kulang pa ang kaalaman mo tungkol dito, panoorin mo pa rin ito. At dito, pag-uusapan natin kung ano ba ang tamang gagawin mo para kahit papano ay kumita ka at kung magkano ang kikitain mo. Meron kasing mga nag-aalaga ng native chicken na nag-uumpisa sila pero hindi nila itinutuloy kasi nga ang sabi nila, lugi sila. At meron din mga nag-aalaga na nag-aalaga lang sila. Bibili lang sila ng feeds o kaya kung ano man yung feed material na gusto nilang ipakain sa mga alaga nilang native chicken. So hindi nila pinapansin kung nalulugi sila o hindi. Basta ang alam lang nila ay palalakihin nila ang mga yon, pakakainin nila at paaabutin na matanda yung mga yon. Para pagdating ng panahon ay makakatay nila para ulamin. Yun yung mga yon. Pero meron din marami pa rin talagang interesadong kumita. Kaya marami pa rin ang nagpapatuloy na mag-alaga ng native chicken na hindi lang kakaunti kundi napakarami para sila ay kumita. At dito, kung paano ka kikita, umpisahan natin. So bukod dun sa requirement, no, na yung mga space, yung pagbibigyan mo sila ng bahay, dapat meron sila yung sa housing, no? Dapat may resources ka, meron kang fund, no, na enough, yung talagang kasya para sa kanila, para hindi sila nagugutuman. At saka meron kang magandang kuhanan ng tubig, no? And yung housing, no? Meron ka dapat maayos na housing para sa kanila, maayos na kainan, maayos na lagayan ng tubig, ganon, malinis. Alam niyo kung bakit sinasabi ko ang housing? Kasi ang pag-uusapan natin ay confined native chicken.
Ano na to? Kasi for meat production, di ba? So, kailangan measured ang pagkain. Confined sila para hindi na-exercise yung legs masyado. Para pag binenta mo at 3 months, ay malambot yung ano, tender and juicy yung laman nila. Parang yung, di ba yung mga broiler? Oh, ang pagkakaiba nga lang, yung broiler kasi confined sila, and then sila, for meat purposes talaga yung ano niya, for meat project talaga, di ba? Meat production. Ang native chicken, dual purpose yan. Pwedeng egg, pwedeng meat. Kaya dito tayo sa meat, confined. Pag sinabing confined, ibig sabihin hindi sila nakakagala. Hindi sila nakakatuka ng damo o kaya sa lupa. Kaya feeds ang pagkain nila, commercial feeds. At sinusukat yan, measured. Kasi kung hindi mo i-measure, hindi mo mamomonitor yung daily ano nila, yung daily feed intake nila. So yun ang purpose ng ano, yun ang purpose ng confinement, no? Yun ang purpose ng housing, yung doon sa pen o kaya yung house nila. So yun ang isa, no, para kumita ka, para makita mo yung kita mo. <laughs> At next is kailangan daily ang linis mo sa paligid at saka dun sa loob ng pen or house para hindi sila kapitan ng sakit, no? Tapos kasi pag may sakit, eh di may lugi na doon. Lalo na kung hindi nakasurvive, tapos kumain na ng marami, di ba? O, tapos, kailangan malinis ang kainan, ang feeder, ganon. At higit sa lahat, kailangan meron kang record, daily record. Lahat ng batch, kasi alangan naman mag-aalaga ka, eh, isang batch lang hihintayin mo 3 buwan, di ba? At yung mga inahin mo naman, eh, nangingitlog, ano, magpipisa, ganyan. So, may mga batch-batch yan na sunod-sunod. So, ibig sabihin, yung record kasi, dun mo ilalagay kung yung overall na binili mong feeds, o tapos ilan yung pinakain mo ngayong araw na to dun sa batch na ganito, sa batch na ganito. Kasi, kaya ko sinasabing by batch, no? Kasi hindi mo pwedeng paghalu-haluin yung iba't ibang age. Hindi pwedeng mixed age ang aalagaan mo. Kasi iba-iba sila ng requirement, yung amount ng feeds na kakainin nila. So, magkalabo-labo na, hindi rin maayos ang recording mo pagka mixed age. Kailangan single age lang dapat. Kasi kung hindi ka nagre-record, no? O di siyempre, halimbawa, ganito. May manok ka, group. Bumili ka ng feeds. O kaya kung anong feed material ang binili mo na pwede mong ipakain sa kanila.
Hindi ka nag-record. Tapos, time ng pakain, no? Time ng feeding. So, ilalagay mo na lang dun sa, may feeder ka nga, no? Ilalagay mo na lang sa feeder nila, tansyado. <laughs> Yung tansya-tansya. O kaya sabog-sabog. So, paano mo pa makikita yung talagang consumption nila, di ba? Hindi naka-record eh. Ang tendency nun ay, halimbawa, di malaki na siya. Oo, sinunod mo naman yung 3 months. Pero hindi mo sinunod yung feeding guide, no? Yung feeding program nila. At hindi mo rin sinunod yung protocol na single age lang dapat. So, magbebenta ka. Magbebenta ka ngayon. Marami kang nabenta kasi maraming mixed age eh. Marami kang manok, mixed age. O di, napagbentahan mo, malaki. Yun pala, hindi mo na alam kung paano mo kukumputin yon kasi nga, halo-halo na eh. So, hindi mo naman masasabing yung pinagbentahan mo, yun yung kita mo. Kasi ang tawag dun sa pinagbentahan ay sales yun. Paano naman yung income, di ba? Yung paano yung net or gross, no? So, gross income or net income. Paano yun? Eh, hindi ka naman nag-record. <laughs> So, anong ilelis mo dun sa pinagbentahan mo? Wala. <laughs> Di ba? So, yun. Kaya, maiging gawin yung mga yon, no? Sundin ang, bukod sa housing, no? Sundin ang feeding guide or feeding program ng bawat age. Tapos yung sinabi ko, yung feeder, uulitin ko lang, no? Feeder, water, paligid, bahay, malinis. At i-check lagi araw-araw yung kung merong nararamdaman na hindi maganda yung mga manok. So, mula dun sa kiti hanggang dun sa, ano, dun sa paglaki bago mag-market. Check mo lang talaga araw-araw yan. At siyempre, nagde-deworm ka. Sa case ko, no, nagpapakain ako ng pure na commercial feeds. Depende sa age niya. Pero ang water nila, ang inilalagay ko ay hindi synthetic. Purong ano lang yan. Kaya kahit na nagmamantsa na ang kamay ko, <laughs> kahit nagmamantsa na ang kamay ko, pinipiga ko talaga yung oregano leaves, malunggay leaves, guava leaves. Pero lang yung barley grass kasi in capsule na yon. So, tinataktak ko na lang yon. Pero yung tatlong buong dahon na yon, no, pinipiga ko. Kasi ang mga native chicken ay hindi maarte yan. So, kahit pinipiga ko, dumaan sa kamay ko yung ano, hindi, siyempre malinis naman. So, ang native chicken ay hindi maarte, kaya dapat yung taga-alaga ay hindi rin maarte.
Kung ginagawa ko na lang ay tinatanggal ko yung mantsa na, yung green, kasi pag bago pa lang, siyempre mabilis matanggal. Kalamansi, may bunga ng kalamansi. Ay, may puno kami ng kalamansi. So maraming bunga. Libre. Pantanggal ko ng mantsa. <laughs> So, okay na yon. Yeah, in short, yun yun. So, tingnan mo, mas maagap, mas maganda. Yung makita mo kaagad yung may sakit, maagapan mo kaagad. Kumusta naman daw ang kita sa native chicken na for meat production? Eh di, may kita ka naman. Very slim nga lang. Kung halimbawa, ang alaga mo ay konti lang, backyard lang talaga. Eh, halimbawa, sa isang batch mo, 10 heads. Alam nyo, dun sa 10 heads, kikita ka na ng ano, kikita ka na ng 500 plus, more or less, no? Kaya, ibig sabihin, mas ano, pero bawas na ang feeds doon. So, pag maliit ang population ng manok mo, edi maliit din ang kikitain mo, proportional, no? Proportional. Kung maliit ang population mo, maliit ang kikitain mo. Pero pag marami ang population mo, malaki ang kikitain mo. So kung gusto mong mag-upgrade, kung meron kang 100 heads na manok, no, native. Kung may 100 heads ka na native chicken, meron kang 5,000 pesos. Regardless of the frequency ng pagdidispose mo. Kung halimbawa, no? Kung halimbawa, 100 heads, daily ka or every 2 days or every week or every month. So, iyon ang kita mo. Ganon. So, hindi controlled ng kung sino mang nagtuturo. <laughs> Hindi controlled ng kung sino man nagbibigay ng mga idea o kaalaman yung kikitain mo, kundi ikaw mismo na may-ari, ikaw mismo na nagnenegosyo nagpapatakbo ng farm mo, nasa iyo yung control ng kita mo. So kung gusto mong limitahan yung kita mo sa maliit lang, di doon lang. Pero kung gusto mong umalagwa at kumita ka ng malaki, eh di malaki ang kita mo talaga. Kagaya ng ano, alam nyo, marami pa rin kumikita talaga sa native chicken kasi ang sarap ng native chicken, di ba? Ang sarap itinola mo, <laughs> ihaw mo, lechon, oh, lelechon mo. Sarap yun. Eh di, may kumikita talaga. Yung mga inasal, mga ganyan. Oh, hindi lang sa live weight sila kumikita, kundi sa inasal din. Oh, pero siyempre, Yung iba, no, madiskarte. Ibinebenta nila yung manok nila at depende dun sa age nila. Ganon. Kasi pag, ang totoo niyan, kung maliit pa lang yung manok mo din, ibebenta mo, 1 week, 1 month, may kita ka na dun eh. <laughs> Oo, may kita ka dun. Pero, para kumita ka ng malaki, kailangan magkaroon ka ng malaking population ng native chicken. Kasi, kung backyard, no, yung mga ilang piraso lang, 10 heads, 20 heads, kikita ka ng konti, pero hindi yun makakabuhay. Additional income lang yun. Dahil kung sa isang batch, limbawa, 3 months mo aalagaan, 10 lang sila, di ba? Tagal. <laughs> Kaya, kung magnenegosyo ka ng native chicken, edi gawin mo ng marami. Kagaya nung isang pinapanood ko, meron akong pinapanood dyan na ang bilis niyang parang airplane yung channel niya. Tapos yung pag-asenso din ng native chicken niya eh, ang bilis, no? Madiskarte kasi siya. Hindi siya umuupo. At inisip niya na talagang kung kakaunti, natandaan ko yung sinabi niya, kung kakaunti ang manok mo, hindi ka aasenso, sabi niya. <laughs> Oo. Pero totoo yun. Pagka maliit lang ang population, konti lang ang kita. Pag marami ang population at maganda ang management, malaki ang kita. Yung ano ha, yung sa age, by age, by age. Huwag kang mag-mix, mix, mix. Kasi mahirap mag-compute ng feeds pagka mixed age. Ganon. So, sana na-enjoy niyo ang panonood sa video to at sana marami pang mai-inspire na mag-alaga ng native chicken.